Hello guys, panoorin niyo to. Oh my God, ang lalaki ng isda. As in, ang lalaki. Ayan guys, yung grupo ng isang grupo. Oh, hinila nila yung lambat. Huhuli sila ng isda. As in, ang lalaki nito, promise. Oh my God. Ayan o, pinagtutulungan nilang hilahin yung lambat kasi mabigat. Kasi paano daw namang hindi yan bibigat? Ay, ang lalaki ng isda. Paano hindi siya bibigat? Ayan oh, nagtatalunan sila oh. Oh, ay, parang masisira ata ang lambat. Dahil sobrang lalaki nila. Oh my God. Wala, nakakatuwang manghuli ng ganito. Yung sobrang lalaki. Oh, ang dami. Oh my God, ang dami. Hala, ay. Nakakatuwa namang manghuli ng ganito pag ganito karami. I think fish pond to. Kasi nasa gilid sila, hinila lang nila yung lambat nun sa gilid kasi kung dagat siya is nasa gitna sila. Eh, kasi nasa tabi sila eh. Ibig sabihin fish pond yan. Baka siguro yun, yan yung, or yung time na kailangan na nilang hulihin yung mga isda. Oh guys, grabe, ang laki. Sarap nito. Parang pangarap ko na din tuloy yung ano, magkaroon ng fish pond tapos mag-aalaga ng isda. <laughs> O, di masamang mangarap pa, malay nyo pag ako yumaman. Yan, oh, ang dami, nagtatalunan talaga sila. Oh my God. Oh. Dami. Mm. Mm, dami nilang huli niyan. Ang lalaki. Grabe. Ilang kilo kaya yung isang piraso niyan? Ay, oh, ayan. Oh my God. Ang dami. Buti hindi nasira yung lambat. Ano, matibay yung lambat nila, no? Alam din nila kung masisira o hindi. Ah, sobrang lalaki ng huli. Ayan na nga, guys. Yan, ang laki. Ilalagay na nila sa sako. Ay, pinapakawalan nila yung inahin siguro para mangitlog. Ayun, oh, ang lalaki ng pinapakawalan. Oh my God, ang laki. Nilagay nila sa sako. Grabe, no? Ang dami. Ala, nakakatuwa. Yung isang pirasong isda siguro. Ang dami niya nang kakain, oh. Yan guys, so pinagtutulungan nila. Ay, ang bigat.